Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pong bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Paano ka ba magbigay? Pakitang tao lang o taos sa iyong kalooban? So, sa panahon po natin ngayon, di ba? Marami po ang mga nagpapakitang uh, tao lang. No? Yung iba naman, pag nagbibigay, eh, nakasimangot, di ba? Na para bang ayaw uh, magbigay. Yung iba naman, nangunguripot. Kumbaga, barya-barya lang din ang uh, binibigay. So, yan po ang uh, uh, iwasan natin, no? Hanggat uh, maaari. At ano bang uh, warning ang binibigay sa atin ng ating Panginoong Yesus? Kasi may warning po siya, no? Uh, tungkol sa pagbibigay. Sabi sa Mateo chapter six verse one, ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan, upang malihim ang iyong paglilimos at gagantihan ka ng amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. So ayun po, no? Napakalinaw po. Hanggat maaari daw po, huwag natin ipagsabi o ipakita, no? Kapag tayo nanlilimos sa ibang tao. Actually, sinasabi dito na yung kahit sa matalik mo na kaibigan, di ba? Usually po, yung mga matatalik natin kaibigan, sila yung uh, uh, kinukwentuhan natin o sinasabi ng mga sikreto natin sa buhay. Pero sabi ni Lord, kahit ang mga matatalik niyong kaibigan, at least nakikita ni, ni Lord ang uh, ginagawa mo. At uh, warning din sa atin, no? Pag nagbibigay ba tayo, it's either tama to o para sa kabutihan, uh, o ito ay para sa kagandahan lang, di ba? Pero, pero yung pagbibigay ba natin yon, ano ba talaga ang hangarin mo? Di ba? Uh, sabi ng ating Panginoong Yesus, no, pag uh, nanlilimos talaga tayo, ay wag na nating ipangalandakan. Sa social media po ngayon, makita natin, di ba? Pag may nagbigay, naka-Facebook agad, i-Instagram, uh, iba-Viber, ipi-Facebook, iti-TikTok, lahat po yan. Pinapakita po, no? Kaya nga sabi, ano ba ang motibo mo sa pagpapakita mo? Ito ba'y uh, talagang kawang gawa? Bukal sa kalooban mo? O pakitang tao lang dahil uh, may uh, motibo ka? Kaya nga sabi, di ba?
Ang uh, pinakamalaking uh, tukso daw, no, sa ating mga tao ay yung uh, uh, pagbibigay, no? Pagbibigay subalit uh, mali ang ating mga hangarin, no? Ang kumbaga pag uh, nagbigay ka, gusto mo lang yung pinupuri ka, pinapalakpakan ka ng mga taong nasa paligid mo o kahit hindi mo makakilala, lalo pa, no, sa social media ngayon ay uh, malawak po ang uh, naaabot ng ating uh, uh, mga picture dyan, no? Yung ating uh, pagpo-post dyan. So ibig sabihin po, no, yung uh, paggawa ng mabuti ay kailangan po ay bukal, no, sa ating uh, kalooban. Hindi lang para purihin tayo ng uh, mga uh, kapwa-tao natin. At uh, karamihan, no, sa mga nagpapakitang tao po, isa na rito yung uh, sa politika, no? Sa politics, yung mga politician po natin. Halimbawa, may piyesta, di ba? Naglalagay sila ng malaking tarpaulin. Ang uh, nilalagay nila yung happy fiesta, pero makita mo, ang laki po ng mukha. Pero yung patron, no, na kung saan may piyesta ay napakaliit lang po. Yung iba naman, pag namimigay, di ba, may mga pangalan, may mga muka sa bigas, uh, o kung ano pa mga binibigay sa tao. So, di ba? Uh, kung tutuusin, hindi naman po sa kanila. Okay lang sana kung galing yan sa'yo. No? Mas maganda kung galing sa'yo yan, pero wag mo na rin yang ipagsabi na kahit uh, kanino. Kaya yan po ang ating uh, lagay sa ating puso at isipan, no? Dahil nga po ang uh, warning, no? Ang warning ng ating Panginoong Hesus na kung mamigay tayo ay dapat taos uh, sa ating puso, no? Yung bukal sa ating kalooban at uh, walang halong motibasyon na kumbaga tama na yung ginagawa mo, nagbibigay ka na, pero uh, ang motibasyon mo pala ay uh, mali, no? Para lang sa iyong self-interest. So yan po ang ating lagay sa ating puso at isipan na sana po, no, kung ano yung kaya natin. Ang pagbibigay naman po hindi sa pilitan yan, no? Hindi po sa pilit, uh, sa pilitan. Sinabi rin ni San Pablo ay kailangan masaya kapag nagbigay ka, hindi ka malungkot, no? Hindi ka nang-, nangunguripot, at higit sa lahat ay maganda yung motivation mo, talagang purely, no? Tulong lang. Pero huwag kang mag-alala, sabi ng ating Panginoong Hesus, no? Uh, yung pagtulong na lihim na hindi nakakaalam, ultimong matatalik nating mga kaibigan, ay mayroong gantimpalang naghihintay. Alright, so ayan po ang ating lagay sa ating puso at isipan. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, financial, at karamdaman, sabihin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Hesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po mga kapatid naming may mga karamdaman.
Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin ng kanilang karamdaman na nagpapahirap sa kanilang katawan. Isama niyo na rin po ang aming Tita Mila na patuloy po na nagre-recover. At ganoon din po sa pamilyang nagkakagulo, no, o hindi nagkakaunawaan. Dahil po sa away-away nila, sa taas ng pride, kulang po sa pasensya. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, matiisin at mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung papaano nila iraraos ang kanilang pamilya. I-bless po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito iniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. God first po.